Yes, no. Ay, Lucas ah.
<laughs>
Lucas!
Popost ko to, makikita niyo to.
Bye, tayo
Nagawa mo.
Tuwa ang bata.
Hello! Papunta na kami. Saan tayo papunta?
Sa mall.
Ay, sa mall!
Sa mall.
<laughs>
Ang layo ng mall natin ah.
Saan na tayo? Sa Batangas.
Jeep.
Sa beach.
Beach.
Uh...
Beach. Ay, gigo tayo.
<laughs> Mukha kang liko eh, para kang ano eh.
Ay, Italiano.
Okay na, bye-bye.
May iba pa nila.
Bye, Lian. Pupost to.
Bye. Ganun.
Bye. Bye-bye. Yeah. <laughs> Ano, Lia? Kamusta ka na? <laughs>
Ma, ma, parang yan yung nakita natin.
First time eh. Ang ganda, be.
Ma, yan yata yung nakita natin, oh.
Yeah. <laughs> Natatakot yan. Yan. <laughs> Mga first time. Hello mga mi! Sa part na to, nagtatayo na kami ng tent namin. As a first time camper, hindi pa namin alam kung paano yung <laughs> magtatayo o kung paano ano. Pero automatic naman yung dala naming tent. Kaya mas madali siya kaysa nun sa manual. Pero makikita nyo naman <laughs> kila Jelly na itayo na nila yung sa amin, itatayo pa lang namin. Kasi mas marami kaming dalang item sa kanila eh. Yung tent na binili ko pala dyan mga mi, automatic siya. Tapos for four to eight person ang kasya sa kanya. Kaya medyo malaki siya.
Ayan, makikita nyo kung paano yung ginawa ko dyan. Madaling-madali lang, simpleng-simple lang naman siya gawin. Kahit ako lang mag-isa, kayang-kaya kong itayo. Medyo malaki talaga yung kinuha kong camping tent kasi <laughs> maligalig matulog yung dalawa kong anak. Pero in fairness, maluwag talaga siya. As in, uh, kakasya siguro, hindi kakasya yung eight person. Tingin ko lang kakasya mga six person na malalaki. eight person kung matayong iba. Pero maganda yung nabili kong tent kasi kahit mainit sobra dyan sa lugar na pinuntahan namin, talagang may hangin siya kasi ano, apat na ano yung daluyan ng hangin niya. Yung camping site pala na pinuntahan namin ay sa Batangas. Señora Apolonia ang pangalan. Ang ganda dyan. Mura pa. Pati yung boat ride mura. Siguro per family kasi naka one two fifty lang kami dyan eh. Mabait pa yung ano, sobrang bait nung mismong may-ari. Nakausap namin. Nakasama nila, namin sila ron sa boat ride namin papunta dyan. Ayan, nilipat ko na yung camera kasi natatakpan na ng bonggang-bongga eh. Pero <laughs> mas lalo palang hindi makita yung ginagawa ko. Ang ginagawa na pala namin dyan, nagtatayo, nag-aano kami ng yung pinakapaa niya para hindi siya hanginin. Kasi hinahangin gawa ng medyo malakas yung hangin. Tapos biglang mawawala yung hangin. Ganyan kasi hangin dyan sa beach. Yan, nag-uusap pa kami dyan kung paano ilalagay. Kasi yung bakal na pinaka nilalagay sa paa, dumudulas siya. So, I suggest, kung meron kayong ibang mabibili bukod dun sa bakal, mas na pang beach talaga, yun ang bilhin nyo. Kasi madulas siya pagka ganyan. Natatanggal-tanggal din. Yan, makikita nyo dyan, paulit-ulit namin kinakabit yung paa, tapos tinatanggal ko din kasi nat- natatanggal, inaayos ko ulit. Nanlilipat na naman natin ang camera. Kasi medyo kinakabahan ako pag malayo yung camera, baka biglang mawala. Yan na. Natayo na namin, <laughs> finally. Natayo na namin yung dalawang tent. Ang kailangan na lang namin dyan, i-open namin yung windows para lumamig siya, may ventilation siya. Uh, kung magta-tent talaga kayo guys, at hindi kayo magre-rent ng mga cottages, I suggest kailangan nyo talaga magdala ng tabing para malilim. Tabing ba tawag doon? <laughs> Basta yun na yun. Kasi nasa tabi na kami ng puno niyan, pero tumatagos pa rin yung init mga mi. Kung nandyan kayo, lahat na nilagay ko na yung ano eh, nilagay ko na rin yung nasa ulunan, yung pantabing sa ulo ng tent namin. Talagang mainit. Kaya kailangan talaga ng kulay black na anti-U V protection. So ayun, binaliktad namin yung tent namin kasi <laughs> mali pala yung ano, pintuan na nilagay namin. So baliktad yung napaglagayan namin. Bali bintana yung kaninang nasa harap. Ngayon, pintuan na. So tinanggal na naman namin yung mga paa, tapos binalik na naman namin. Tapos naglalaro na yung mga bata. Ay nako!
Baka dyan dyan yan at saka iya yan.
Ayan, yung tinatayo ni Daddy, pwede siyang gawing ano, yung sa harap, lalagyan nyo ng dalawang pole, pwede rin ganyan, yung tutupiin nyo lang siya, tapos okay na. Pero mas maganda kung kailangan talaga ng ano, itayo nyo na lang kasama ng pole. Yung nilagay ni Daddy na yan, yung silver na yan, ang laking tulong niyan kasi nawala yung init ng sand. Pero mas maganda pala kung ilalagay siya before yung tent kasi gumagalaw-galaw siya, te. Tapos napunit ko pa siya pagpasok ko kanina. Ay, mamaya pala yun. So ayun, tinatry ko itayo yan gamit yung pole. <laughs> Hindi ako marunong. Pero na-figure out ko yan, nagawa ko naman siya. Pero hindi ko na lang nilagay kasi nakaharang siya pag nilagyan mo ng matting. Ako, nagpapasalamat ako dyan sa mga kasama namin kasi ginaguide talaga namin, ginaguide talaga nila kami. No? Tinutulungan pa kami ni Jelly. <laughs> Kaya nagmamadali yan tapusin yung tent nila kasi tutulungan niya kami. Ganyan siya eh. Jel, alam ko panonoodin mo to, Jel. Thank you, Jel. Alam niyo ba guys, yung camping, isa yan sa nakalagay sa bucket list ko. Kaya nung natuloy yan, tuwang-tuwa talaga ang person. Naku, alam niyo lang guys, pinag-ipunan namin yan para ma-provide lang lahat yan. Tsaka kailangan naman talaga namin yan, tsaka maggamit pa namin yan sa susunod namin mga camping. So abangan niyo yun ha. Manood kayo ng vlog namin ha. Sa part na yan, tinanggal ko na yung pole. Kasi naglagay na kami ng matting. Talagang nakaharang siya. Kailangan butasin ko yung matting para maitayo ko yung pole. Kaya tinanggal ko. Yan, pawawala-wala ko kasi nawawala ko, hinahanap ko si Leah. Kasi nagugulat ako dun sa batang yun. Naglalaro ng sand. Excuse me. Yan, di pa rin kami tapos. Medyo mahaba to yung pag-aano namin, yung paggagawa namin ng tent. Alam niyo ba, umabot kami dyan ng mga one hour. <laughs> Oo, oh, hindi biro. One hour talaga yung inabot ng pag-aayos namin ng tent, pag-aayos namin ng mga matting, pag-aayos namin sa loob, paghahanap namin sa mga bata, tsaka kami nakakain. Diyos ko po. Kung pupunta kayo sa Señora Apol- Apolonia, mag, yung mga short nyo dapat maiksi lang kasi tatawid kayo ng dagat. So, ang mangyayari dyan, lalakad kayo sa tubig bago kayo makasakay ng bangka. Kaya ako, basang-basa yung short ko, mga mi. Hindi ko pala na-explain kanina, pero basang-basa siya talaga kasi umabot sa may bandang singarts ko yung ano eh, yung tubig. Gawa ng pag lumapit na sila, sumasadsad na yung bangka. Ang price pala niyan, sa boat ride, back and forth na siya one fifty. Tapos yung overnight, dahil mabait si ate, yung may-ari ng ano, pinaka-beach na yan, Kasi ano yan, thirty-six hours kami dyan eh. So, ang total, one two fifty siya. Kasama na yung boat ride, tsaka yung thirty-six hour of stay. Yung ano na, yung tent pitching is two hundred pesos lang. So, mura siya, mi. Para sa thirty-six hours. Yung extensions namin, hindi na kami binigyan ng ano eh, per head. Ang bait talaga ng owner dyan. Hello po sa inyo, ma'am. <laughs> I suggest magdala kayo ng cooler kasi sobrang, sobrang, sobrang mahal yung ano nila, yellow, three times ng ordinary na yellow. Pero understandable naman kasi inaano pa nila yung inaangkat nila yun sa kabilang ano, binabangka nila yun para madala dyan. Siyempre yung krudo o gas, di ba, bago makarating dyan. Tsaka hindi so, sobrang solid nung yelo nila. So intindihin nyo na lang, magdala na kayo ng yelo nyo. Kaya kami, may dala kaming cooler, pero ilan lang yung dala naming yelo dyan, mga anim or pito. Tapos yun, naubos agad siya bago maggabi. Gawa ng mainit. Sobrang init ngayong summer. Super init. Yan ang mga mi, tinetesting ko na yung loob mi. Mamaya niyan, pag ikot-ikot ko dyan ba, mapuputol na, mapupunit na yung matting na, na yan, yung silver na matting na foil na yan. Hindi pala siya matibay pag ganyan, dapat pala nasa ilalim. Pero pag wala kasing ganyan, sobrang init. Tapos, bukod sa mainit, yung ano ba, yung lambot, wala siyang lambot, matigas. Kaya malaki ang tinulong talaga ng matting na yan. Pati yung matting namin sa nasa labas, pwede kang humiga, hindi ka madudumihan, waterproof yan mga mi. Kung gusto nyo yan, sa ano ko, yellow basket ko lang yan. Charis. <laughs> Kaya na, tinetesting na ng person, pahiga-higa na lang ang person, nagpapahinga na. Kasi one hour na yan, mi. One hour na yan, inano ko lang. Yan, ang laki din tulong yan ng mga tumbler. Kung may mga tumbler kayo at magbe-beach kayo or magka-camping kayo, dalhin nyo. Punuin nyo ng yelo kasi saglit lang tunaw na siya, mi. Kahit pa yung sobra-sobrang, yung mga ano, mga aqua flask. Ay, nawawala talaga yung yelo niya, mi, sa sobrang init ba. Yan na. Yung, ina, baka hinahanap nyo na si Aliyah tsaka si Janjan ha. Andyan lang yan sa harap namin. Yung binabantayan pa rin namin yan sila kahit na nag-aayos kami, may ginagawa kami, nag-uusap kami. Siyempre, mga anak namin yan, babantayan namin yan mga mi. Yan ang pinaka-importante sa amin sa earth. O yan, natapos na namin, nagawa na namin lahat, na set up na namin. O mamaya na ha, pagod na ako mag-voice over eh. Bye-bye! <laughs> Kitang-kita yung pagsarado mo lang.
Gumagapang yun.
<laughs> Hi kayo, hi!
Malaglag kayo ha, ingat kayo ha. <laughs> Ayaw mo?
Rin sila, oh, yung nanay ni Del, gising na.
Ba't ka tumatalsik?
Tayo, Lucas.
Tayo, tayo! Wala, wala nakakita.
Ah! Andun yung tubig na, huwag kanya maligo.
<laughs>
Wala tayong chopstick.
Ang dumi na ng baso ko.
Kamay lang tayo, kamay.
Lagyan na natin yung baso.
Mami. Mamaya tuyo. Mamaya tuyo na yan.
Ma, ano kasi, mainit pa. Ginigising lang ni Del yung ano, yung mantika, kaya nilagay agad sa sopa.
Oo,
Ay mo agad.
Bango ah. Naamoy ko yan kagabi. Nagulat nga si Jelly, nandun na ako sa loob.
O Jill, dami Jill.
Dalawa kayo talaga. Ano ko?
Hindi, may
Ay, maingay ka. Oh, dalawa rin kami dito.
dalawa rin sila. Dalawa rin kami.
Ang galing ng cut mo, lahat may taba ah.
Oo, ano yan?
Liempo yan eh.
Kasim yan, no?
Liempo.
Alien.
Ay, sa wakas kakain na kami! After namin magtayo, syempre mga nagutom na kami, nagbiyahe pa kami. Madaling araw kami nagising niyan eh, kaso nagka-traffic, kaya medyo late na rin kami nakarating dyan, mga nine, nine ba? Ma- basta oh, mga nine. Alam niyo ba mga mi, pag nasa labas kami, kahit saan kami pumunta, talagang hindi ako kumakain ng sobra-sobra. Kaya nung naglagay si Jelly ng madaming kanin, naku, nagulat talaga ang person. Natatakot kasi ako mag number two kasi yung duets ko, ano siya, nangingilala ng banyo. Ayaw niya lumabas kapag ka, you know. <laughs> Ang sarap ng kain namin yan. Si Jelly nagluto niyan, siya nag-prepare niyan. Solid yung lasa, grabe. Oh, syempre, mag-swimming ang mga person. Nasa beach tayo eh. Oh, yan ang mga sample pictures. Lia. Lia. Hi guys. Lia, dito ka.
Hi guys! Andito kami sa swimming.
Ano sasabihin mo? Ano sasabihin mo, Lia? Halika, di ka marinig dito.
Swimming!
Dito ka, halika. Dito ka kay mami. Lia, halika dito.
Umay. Amang gamay. Iihaw natin. Ihaw natin.
Maliit lang yun eh.
Ay, may sukay! Sukay. Diyan! Pakita mo! Pakita mo lang. Pag may sungay siya, ba't gumanto?
Yeah.
Mami, ah! Mia, yung isda, buhay pa yan?
Patay na isda?
Oo.
Pinatay nyo? Kaya mo na, patay na pala eh.
Tama ah! Ang lakas naman ng hangin!
Bakit? Teka lang.
Ano ba ito? Chocolate?
Daddy, ugas kamay.
Wait lang.
Oh, ay kuya, pahawak mo na.
Buko.
Pag-asa ko na.
Buko, chocolate. Tsaka, wait lang yan, dudu dudungis kasi. Pinipig. Magkano buko ya? Magkano? thirty-five? thirty-five din. Buko na lang daw lahat.
A few moments later.